Good morning! It's me again, Mommy Irene. So for today's video, meron akong i-share. Meron ako nabiling product. Hindi naman sa mga Shopee or Lazada. Nabili ko lang dito sa amin sa may palengke. Ito yung Kuchi Kuchi na Prickly Heat Cooling Powder. So ito para siya sa mga buong araw. Ngayon kasi nasa Manila kami tapos sobrang init. Kaya naman nagkakaroon ako ng buong araw. Dito banda, tapos sa may likod, tsaka meron din sa may bandang malapit sa puwet. <laughs> Kasi pag kung saan yung nagkakaroon na parang nakukulob yung likod or kung saan ka pinagpapawisan, doon ka nagkakaroon ng buong araw. So, alam niyo ba, ang hapdi ng buong araw tapos sobrang kati, hindi ka talaga patutulugin pag gabi. Kahit tanghali, kasi dito sa Manila ngayon medyo mainit ng lugar namin kasi nga summer pa. Pero pag kwan naman na, kapag mga bandang malamig na, is okay naman na yung klima dito. Kaya bumili kami nito. Ito nga pala ay 76 pesos. 76 pesos siya. Tapos, sabi nung nabilihan ko is yung pisan daw ay wala na. Kuchi-kuchi na daw siya. So, ang ganda rin ng packaging niya. Tapos, may mga nakalagay din dito. Keep powder away from children, nose and mouth. Avoid contact with that. So, yun yung paalala na bawal din kasi, di ba? Yung mga ibang doctor niya or pedia is pinagbabawal din talaga nila na mapunta yung mga pulbo, paggamit ng pulbo sa mga baby or bata dahil nga nakakaroon din ng mga ubo-ubo or asthma. Tapos, yung cute din ng packaging niya, blue and white siya. Then, yung pakiramdam pala, pag nilagay mo to, is sobrang lamig. Ganito yung kanya. Ganito yung kanya. Ito siya kaninipis. Tapos, lalagay lang natin siya sa part na kunwari. Dito sa noo, gaganon mo lang siya. Tapos sa likod. Minsan pinalalagyan ko rin sa asawa ko, gaganon mo lang siya. So, ganun lang siya. Ang sarap sa pakiramdam pag ginamit mo to. Ito na daw yung kasi ngayon yung kanya, bagong pisan or bagong pan siya. Prickly Heat. Meron din Johnson, pero maganda rin. So, sobrang lamig pag nilagay mo dito. Yan lang guys. Thank you and God bless. Bye-bye!